Hi, it's me again, Ceddie. Today we're going to visit Virgen del Remedio with my mom here at Hinundayan, Southern Leyte. Virgen del Remedio or Our Lady of Remedy is the title given by John of Matha as a devotion and in honor of Mama Mary. Depicted as the Virgin Mary handling bag of money. So abot na ta diri sa may Ambao, Hinundayan, Southern Leyte. Lahi ra jud ko makauli ko diri sa Hinundayan kay presko kaayo ang hangin ug lami kaayo ibakasyon. Mao diay ni ang gibuild nila nga chapel para sa Virgen del Remedio. And the budget came from the sponsors and donations for those who have big hearts. Ug karon padung na mi mosulod sa Virgen del Remedio. Say hi sa akong gwapa nga mama. Wow! Good thing nga naa ra sad sila diri baligya nga candles which is worth 2 pesos each since nakalimot man sad mi og dala og candles padulong diri. Story time. Matod pa sa mga storya-storya, kahoy ra daw ni siya before or taparan nagikan sa dagat sa duha ka mangingisda nga mag-asawa. Napukutan sa mag-asawa ang kahoy ug gilabay sa dagat pero magsige daw ni siya og balik-balik sa sulod sa ilahang sakayan. Natingala sila sa weird na panghitabo, so maong ila na lang ning gidala sa balay. Gipanamguhan ang mag-asawa na si Regino ug Maria sa Milagrosong Birhen. Gabuhat og gamay nga altar ang mag-asawa ug kini giampuan hangtod sa nahimo na kining ingon ani karon ang porma sa mao nga taparan. Daghan na kining napaayo nga mga sakit ug nagpabilin kining milagroso hangtod sa karon nga panahon. So when in need, for whatever reason, but especially where you have had difficulty obtaining help, invoke the aid to Our Lady of Good Remedy and you will surely experience the power of her intercession.